Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo mga kabarkads. Update na naman natin itong R. Castillo segment mga kabarkads. Yan, kita-kita natin dito sa drone shot is pakurbada na sila mga kabarkads. Papunta na sila doon sa Jerome. Kunti na lang, mga ilang metro na yan, aabot na sila sa Jerome. Yan, itong project dito sa Davao Coastal Road na ongoing project. Ito yung latest update natin as of March 7, 2025 dito sa Davao Coastal Road. Yan, let's go!
Yan, good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, update na naman natin itong sa Leon Garcia na project. Yan, natin na naman titingnan dito kung kumusta na ba itong proyekto dito. Itong Davao Coastal Road. Yan, meron pa palang kuwan dyan mga kabarkads. Hindi nila na tapos, parang lalagyan ng box culvert siguro dyan. Area para itong tubig dito is lalabas doon sa dagat. Yan. Yan, pupunta tayo doon sa dulo mga kabarkads kasi yan na yung project na papunta ng sa Jerome R. Castillo. Yan. Taas na ba nila mga kabarkads, oh? Yung tambak nila doon sa dulo.
Ako. Yan, nag-finish na sila dito mga kabarkads. Oh.
Good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa may R. Castillo dito sa Davao Coastal Road kasi may nag-request sa atin kung kumusta na ba daw dito. Yan, binalikan natin ito mga kabarkads kung kumusta na ba dito sa may R. Castillo. Ito yung papunta na doon, no? Kita-kita natin yung Santa Ana Wharf Bridge. Malapit na din yun natapos kasi yung landing site nila is yan o, konti na lang. Yan na area. Tapos dito, papunta is itong tulay. Kasalukuyang ginagawa pa rin nila dito yung minor bridge dito sa project na ito. Tapos dito na side is nagpipinis na itong Vicente Lao. Yan o. Kasi ang ginamit nila is nagkuha na sila ng yung graba. Ibig sabihin yung parang kuha na para finish na, para for asfalto na.
Tapos doon banda is parang mataas na yung tambak nila. Kasi dito dumadaan yung mga truck eh. Papunta magtambak doon. Siguro ewan ko kung para mang pinix na nila dito. Kung dito pa ba dadaan yung mga truck. Tapos dito banda mga workers. Yan, ito yung bike lane at saka daanan ng tao. Yan, magja-jogging dito is pinipix na rin nila. Yan, papunta doon na area. Yan, itong tulay dito. Ito yung tulay. Boss, may buntag, boss. Hapit na mo, hapit na. Ah, Vicente Lao mo no? Gamay lang inyo ano? Ang nitiwas dito, UBI na no?
UBI na.
Dili gyapon sila nag-agi.
Dili gyapon kay laman na sana oh.
Magtambak diya. Dili nag-agi, ha? Kay papinis naman inyo di oh. Papinis na no. Kani ilahan na ni dito. Ah, yeah. Ah, salamat. Yan, orchids. Itong tulay dito. Hindi pa nakuha nila mga orchids. Pero nakalibel na siya dito. Nakalibel na itong tulay dito sa kanila. Sa Vicente Lao.
Yan, pero madali na lang ito, mga kabarkads. For kuan na lang ito. For flooring na lang. Itong tulay nila kasi naka-level na doon, no? Papunta doon. Yan, kunti-kunti na lang talaga ito, mga kabarkads. Kung kuanon talaga ito. Totohanin talaga itong trabaho nila dito. Kaya kung walang putol-putol. Kunti na lang talaga. Boss, maayong buntag. Update ka, update rin yung project. <laughs> Ha? Up. Yan. Yan, mabait itong mga trabante dito sa Bising Tilao. Dito sa kanila. Eh, kunti-kunti na lang talaga itong project dito. Kasi kapag ma-aspalto na dito, nagkuha na sila dito. Nagpipins na sila. Pag ma-close na dito, hindi na tayo <laughs> makadaan dito na area. Kung aabot na yan dyan. Kasi ito yung bakod nila eh. Yan dito. Yung bakod nila. Yan. Hanggang doon, papunta dito itong bakod nila. Yan. Yan, maliit na lang talaga. Ito yung line canal nila papunta doon.
Yan. Ito na yung update natin dito sa R. Castillo, Davao Coastal Road na malapit na sila doon, mga kabarkads, yung tambak nila sa Jerome R. Castillo talaga. Nagliliko na sila doon papunta sa Jerome, itong tambak nila. Konti-konti na lang siguro. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ida-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.